Sasabay na start yung cellphone mo yun.
Nag?
Na-start yung cellphone mo dyan.
Tignan mo, lumalapit siya ng kusa.
Asa na lumalapit? Ikaw yung lumalapit.
<laughs> Oh, ano ka ngayon? Pinakitaan ka. <laughs> Ano sabi mo?
Wala.
Ha? Ano? Oh. <laughs> Pinakitaan ka tuloy.
Ikaw nga, ba't sa'yo hindi nalapit? Pakita ka kasi.
Ha?
Ano?
Pinakitaan ka tuloy ng phone ko. Ano ka ngayon?
Mapapa mo dyan, mamaya may tumayo sa labas.
May? Ah, doon na lang. Lipat mo doon.
Ano yan? Napakalapit.
Ito ang lagay mo dito. <laughs> Dahil. Iharang mo to. Tama. Correct. Pupunta tayo sa
Siya.
Monte Maria. La, la, la. Monte Maria ba yun?
Monte Maria.
Monte Maria?
Monte. Monte.
Monte nga. Monte.
Monte nga! Monte.
Ano ba? Monte Maria.
Na. Hindi ko alam.
Mount?
Monte. Hindi ko alam. Joke lang yun. Ay.
Naharangan ako ng cellphone, Day. Diyan ka mag-phone.
Tagal mo ate.
We're going to Monte Maria. It's me, Maria. Bakit? <laughs>
Oh, wala na ako sinabi. Ito yung double chin ko.
Sa akin din. <laughs>
Ayun na.
Grabe, ang lakas. Ako na.
Ako na.
Ako na! Huwag mo, dali mo to, baliw.
Hala! Kanin!
Oo nga, nasaan yung resibo mo? Akin na. Ito. Dito.
Doon sa kabila.
Maling order.
Dahil mali yung order. Hindi mo na kayo. Kaya nga eh. Nagulat din ako sa order ko.
Oh.
This is my order.
Buti di mo tinapon yung resibo.
Oh, iwan ko nga dapat resibo dun eh.
Yun na, huwag mo bago ang resibo sa makuha yung order mo.
Gusto kami kumain. Bye! Umulan, umulan, umulan. Umulan. Wow! What is this? Para saan na to? Sa park ba to? For parking. 10 pesos. Ay, 10 pesos lang? 10 pesos. Di ba maganda magpunta dito, no? Kasi may construction pa. Hindi pa tapos.
Saan yung nakita kong parang buwan?
Ayan yun oh! Yan yun.
Ah, yan ba yun?
Ay. Yan. Oh, di pa tapos kasi. Wow.
Tara, tingnan nga natin doon sa ano.
Tara, lakad tayo.
<laughs> Ang dami nagreklamo nga.
<laughs> Sabi ko sa'yo eh. Hindi ba maganda magpunta dito kasi. Ito, pag natapos to ganda. Itong ano na to.
Dati sakit na na.
<laughs> Sabi nung nasa likod natin.
Oo. Prank daw yun nasa TikTok.
Pinaprank daw yung mga tao sa TikTok. Galing ng TikTok.
Baka sila-sila lang din yun, yung taga rito.
<laughs>
Tapos biglang may nahulog dito. <laughs> Unsafe.
Sabi ng tao. Pinaprank kasi. <laughs> Hindi pa naman daw tatapos. Bakit daw sabi maganda raw? Busit na yan. Sira-sira pa eh.
Uwi na malakas. May ubra dito si Mami.
Kasi di pa tapos mo. Ano masasabi nyo? Talaga ba? Maganda yung lugar, kaso,
Crowded.
yeah, it's super crowded. Tapos ano, wala ka pang mapagpapahingaan kasi ginagawa pa siya.
Tingin nga tayo doon. Nakadaan tayo rito.
Ano pa, ongoing.
All error, ayaw mag-sit.
Ongoing construction. Kaya medyo pangit pa pumunta dito. Hintayin nilang matapos, no? Siguro maganda na to.
Wow.
Ay, sakit!
So hot. You're so maarte. The maarte.
Mainit naman talaga. Kahit naman nga na.
Oh, ah. Anong harap? I-parking dito. Parking to eh. Na-hype lang siya ng maigi. Na-hype.
Dala nga ang pantalon ko.
Na-hype ng maigi.
Picture mo ko. Ayun, wala ka tao-tao.
So,
Sa harap. Sa dalawang lalaki. Lobo.
ha?
Kaliwatang Batangas.
Hello.
Senyas ka lang banda.
Ha?
Hindi mo mabitawan yung brake kanina eh.
Alin?
Hindi ko mabitawan yung brake kanina. Sabi ko sa'yo, senyas ka.
Sa inyo saan?
Kakaliwa.
Ba't sa inyo? Eh, meron ka namang ano.
Hindi ko nga mabitawan yung brake kanina kasi nga magtutuloy-tuloy tayo.
Ah, okay.
Kung binitawan ko yung dadaos tayo.
Oh, huwag ka na magalit. Are you angry?
I'm hungry.
Me too, I'm hungry.
Signal na kaya? Ay, nakalimutan ko yung earphone ko.
Ha?
Nakalimutan ko yung earphone ko ilagay sa tenga.
Eh di huminto ka muna.
Hindi ko maririnig kung kakaliwa. Ay, kanan. Wala pa rin data. Kalbo ba yun? Oh? Kalbo ba yun?
Ha?
Yung bundok, kalbo ba yun? Parang palot eh.
Oo, kalbo na mo.
Dapat yun ang binibidyohan mo. Paalam, Monte Maria.
Paalam. Balik kami pag maganda ka na. Ay, I mean, maganda naman siya. Yung pag ano, maayos na. Hindi pa kasi, di ba, marami for construction. Ongoing construction.
Kita mo sarili mo? Hindi. Ay, hindi. Grabe, nasunog mo, natanggal.
Meron pa po yan dito, ma'am.
Kaya nga eh, grabe.
Ang dami yan.
Ay, as in binubutas?
Ay,
Parang,
Hindi po. Tinatanggal lang po yung warts.
hindi yan butas, ma'am.
Grabe mo kadiri tignan.
May mga bagong tubo po kasi siya, ma'am. Eh, yan yung mga maliliit na yan. Mga bagong tubo po.
Lalaki pa yan pag hindi niya pinaano.
Nakita mo tayo sa ilalim ng ano niya? Ito oh. Ano, ayun oh. Ayun, nalagyan mo na.
Ay, ayan po. Oh.
Yan, sa mga.
Yan. Ito! Charot.
Nunal yan ha.
Pimples. <laughs>
<laughs> Ano, pimples ba yun? Kala ko yung nunal ko tinuturo mo eh.
Pimples. Hindi man siya magpepeklat po, no?
Hindi.
Nakakatakot kasi pag nagpek. Gaano kasakit yung liig mo? <laughs> Gaano kasakit?
Kinurot mo nga, parang kinurot mo nga.
Rate. Ah, ganun? Wala lang yun. <laughs> Hindi yun masakit. <laughs> Di ba?
Parang ano lang yun, 2, 1 to 10, 3.
Oo nga.
<laughs> Ganun ba, ma'am?
Hingin. <laughs>
Sige, nangungurot ka pa ah.
Ah, sige, ihambing mo mamaya dyan sa mukha mo.
Ulo eh.
Rah.
Great na.
Sige lang po. Ano na, big lang ako. Strong, hindi umiyak. Kulong. Hmm?
Masakit.
Sakit? <laughs> Hindi naiyak pero namumula ng ilong.
Ano?
Manipis kasi dyan mo eh, kaya masakit talaga.
Konti na lang, ma'am.
Saan niya to?
Gulat ka? Gulat ka, no?
Okay, check naman.
Ang dami ng sayo mo, grabe. Ba't di na mo meron?
Okay na.
Wow.
Luwa ako doon.
Huwag mo na hawakan!
Meron pa. May tissue po.
Huwag mo na hawakan. Hawakan mo agad yung panlalagyan gamot eh. Sakit talaga yan.
Naulan din? Karin?
Ha?
Naulan?
Hindi. Ito, hindi pa na dun.
Buti wala ka sa baba mo.
Oh, ano yung baba niyo?
Papunta pa lang. Kasi yung noo mo, malapit na eh. Yung noo mo, malapit na sa gitna.
Kinain eh. <laughs> Okay.
Ano mas, ano? Anong, ano?
Sorry, ito pa.
Sa leeg o sa muka?
Sa mukha kasi maano sa mukha eh.
Rate. Mamaw.
Video.
Ano kang magbidyoan? Kanina pa kita binibidyoan. Yeah.
Naiyak ako. <laughs> Cream.
Are you alright?
Salamin ko, saan mo nilagay?
Andun. Muntik ko naman. Yeah.
Ba't ang lapit?
Because your headband, I need to focus the headband. Eee. Eee.
<laughs> Naka-video pala, wala iya. Ang dami oh. Lutong!
Okay. Hindi kita, oh.
Kita ah. Focus ko.
Ang konti lang nung sa akin, oh.
Ikaw na. Marami.